Samantala, nakiisa rin ang mga mamamahayag na Pilipino sa paggunita ngayon ng 9/11 Terrorist Attack sa New York Twin Towers at Pentagon sa Virginia, USA. Ang naturang karahasan na inihasik ng mga terorista ay natitik sa kasaysayan ng mundo. May report si Bernard Tan.
Sariwa pa sa alaala ng bawat isa ang 9/11 Terrorist Attack sa Estados Unidos noong 2001. Pinuntirya ng mga suicide bomber ang Twin Towers at Pentagon kung saan marami ang namatay. Pati ang Pilipinas hindi maikakailang naapektuhan din sa trahedyang ito bilang isang kabalikat ng Estados Unidos sa maraming mga bagay. Dagdag pa ang maraming mga OFWs na nasa Amerika. Ilang taon matapos ang 9/11 Terrorist Attack, muling sinariwa ng mga Pinoy journalist ang malungkot na pangyayari sa kasaysayan ng mundo. Ang reporter na si Isay Reyes mula sa isang kilalang TV station, tandang-tanda pa ang mga nangyari noong 9/11, lalo pat may mga kamag-anak siya nagtatrabaho sa New York na naging sentro ng pag-atake ng mga terorista.
Alam natin na ang US ay ang number one na bansa. Pero when that happened, kumbaga, tinuruan sila paano magsaluhan sa isa't isa, kung paano maging humble, kung paano na yung Twin Towers na yun signified their might, signified their glory, and signified their power. Pero in just an instant, biglang nawala lahat ng yun.
Ang reporter naman na si Eman Paz, nag-aaral pa noong mangyari ang 9/11 attack. Anya ngayon na isang journalist na siya, alam na niya kung gaano kabigat ang pagtatak ng trahedyang ito sa ating kasaysayan.
Hindi lang sa mga taong namatay sa loob nun, pati yung mga taong nasa paligid nun.
Samantala, nagpaabot ng pakikiramay ang iba pang mga journalist para sa mga naapektuhan ng 9/11 Terrorist Attack. Kasabay ang kanilang panawagan sa bawat isa na magdasal at manalangin para hindi mangyaring isang trahedya gaya ng 9/11 sa ating bansang minamahal, ang Pilipinas.
Faithful duties, kagaya ng pagdadasal, halimbawa, manalangin tayo na wag mangyari sa atin yung ganon, at ipanalangin natin yung mga taong hanggang sa ngayon maaaring apektado pa rin nung nangyari sa 9/11.
Hiling natin na huwag mangyari sa bansa natin.
Para sa Telebisyon ng Bayan, Bernard Tan.